Naku, pinipigilan ka ba ng doktor na bumili ng alternative o generic na gamot? Pwede ba silang managot? Sa batas, alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Pinipigilan ka ba ng doktor na gumamit ng generic na gamot? Nako! Bawal ito! Sa bawat pagkonsulta, kadalasan, yan ay mayroong kalakip na reseta. Ngunit paano kung ang ibinibigay sa iyo ay may no substitution na marka? Alam nyo bang bawal ito? Ayon sa Department of Health Administrative Order No. 62, Series of 1989, ang mga reseta na mayroong no substitution na label ay maituturing na violative prescription. Bakit? Dahil ito ay pumipigil sa paggamit ng mga tao ng generic na gamot. Alam nyo ba na isa sa mga karapatan ng mga consumer ay ang pagpili ng bibilhing gamot? Kung mas preferred mo ba ay branded o yung generic na equivalent ng gamot na inireseta sa'yo? Ang hindi paglagay ng generic name ng gamot at ang paglagay ng no substitution sa reseta ay ipinagbabawal dahil ito ay hadlang sa generic dispensing. Kaya mga dok, hayaan ang pagtangkilik ng mga tao sa generic na gamot. Hindi ibig sabihin porket branded, ito na ang sagot. Ipaalam ang generic name sa susunod na pasyente nyo.